Good afternoon. Alas 12 pasado po, ano? Narito po ako para paliguan po si Summer. Kasi po, bagong gupit siya. Eh, nakasanayan na po niya, naliligo pag tanghali. Total, kumain naman siya kanina. Habang kumakain ako, sinubukan ko siya ng tosino. Nagustuhan niya. Sinubukan ko din siya ng dalagang bukid na prito. Eh, nagustuhan niya. Kaya dalawang kanyang kinain. Na dalawang pirasong tosino at saka yung laman ng dalagang bukid. Nagustuhan niya. Kaya walang problema. Kaninang umaga naman, balon-balonan. Kinain niya, manok. Yan, pagkagising kaninang umaga, antimano, pinaganda ko na siyang pagkain niya. Kaya nakakain na siya almusal, <laughs> nakakain pa ng tanghalian, sumabay sa akin. Siyempre, ganun ang nag-aalaga ng aso. Hindi mo pa pwede pababayaan ng aso mo eh. Ba't ka pa nag-alaga ng aso? Kung pababayaan mo lang, kagaya ng ginagawa ng iba, yung tira-tira na lang nila. Huwag niyo pong pakainin ng tira-tira. Kung babalik na rin yung lagay, kayo titira. <laughs> Gusto niyo kaya tira-tira ka? Yung kakanin niyo, yung aso hindi. Kaya huwag tira-tira, ano? Ngayon, ito na. Ayan, nakakasanayan. At maliligo na siya. <laughs> Ano po? Ayan. Okay. Ayan. Ganito lang pong style. Una muna yung paa. Then pagkatapos, parang hindi ka na nasanay ng naliligo sa Summer. Di ba kada tanghali naliligo ka? Eh dati po makapal ang buhok niya. Ngayon pinagupit ko siya. <laughs> Nung linggo. Para kalbo. Kasi po pangit ang tubo ng kanyang balahibo. Ang balahibo niya kasi, ang tawag kulot. Maganda pagtubo sa simula eh. Kanya lang oh, pag tumatagal, hindi na maganda, nagiging kulot. Ito, oh, sabon niya, perla. Ano po? Dati, sinasabon ko siya. May nabibili sabon para sa aso. Pero, hindi na. Actually, may shampoo siya eh. Hindi na rin po, ano, total wala nang balahibong makapal. Bagong gupit lang. Pinakalbo ko siya nung araw na linggo. Ano?
Kalbo. Ayan. Napakahirap paliguan po pagka ang lahi kulot. Kung hindi lang sana siya nakulot, walang problema. Eh kaso po, kulot siya eh. Napakahirap ang kulot sa isang aso. Eh, yun pang madalas pamungaran ng garapata, yung kulot. Kasi po, napakahirap talaga. No? Kaya kailangan masabon siya ng gusto. Medyo ibabad mo ng konti sabon sa balat niya. Yan. Ano po? Ayan. Ito, perla. Mura lang yung perla na yan. Nabili ko po, 3 piraso, 20 pesos lang. Kulay dilaw. Yan. Eh ngayon, dahil ganyan ang balahibo niya, manipis, madali mo makita yung mga garapata. Pero kung makapal, yung kagaya ng pagka kumakapal, nagiging kulot, nagtatago yung garapata, hirap kong hanapin. Hindi kagaya ngayon, madali. O, kung mayroon mang garapata, madali mo siya matrace. Kailangan mo, matyaga kayo. Kasi ano rin yan eh. Parang tao rin yan. Tawagin nga nila, man best friend. Kaya lalo na ito eh, talagang napakalapit sa akin ito. Napakalapit. Kaya kung minsan sabi po ni Sister Baby, parang daw mas malapit siya sa akin. Eh, kasi talagang ako nagpapaligo eh. Oh, parang bata. <laughs> Oh, Summer. <laughs> Di ba? Kailangan po in-inspection nyo lahat habang pinaliliguan ninyo. Kasi po, nagtataka naman ako, araw-araw siya naliligo, araw-araw na tinatanggalan ng garapata, bakit naman walang tigil ang garapata? Hindi ko maintindihan sa mga garapata ngayon na wala silang tigil.
Natubo-tubo. Ayan, nakaraos na. Ah. <laughs> Ganyan lang po, ano? Ayan. Ganyan talaga pag mag-aalaga kang aso. Itatalaga mo na parang siyang hari. Pakakainin mo. Pag magkaroon ng sakit, dadalhin mo sa veterinaryo. Oh. Hindi kasi siya askal. O, dadalhin mo sa veterinaryo. May bayad ng konsulta. E konsulta 350. O yung gupit lang, 350 ng gupit. Isipin niyo po yan. Kung meron pong gamot sa garapata, yung iniinom, titimbangin kung ilang kilo yan. At ang gamot doon, iba-iba ang presyo. Dati pinainom po namin siya 550 yung gamot, 6 months. Kaya na-expire na po yung 6 months. Kaya <laughs> tinutubuan na siya ng garapata uli. Kanya lang, dahil araw-araw naman siya naliligo, naagapan. Kasi habang naliligo siya, tinatanggalan ko na siya ng garapata. Ano po? Yan ang ginagawa ko sa ngayon sa kanya. Tinatanggalan ko siya ng garapata. Ano? Ini-inspeksyon ko siya mangigi. <laughs> Ayan o, Summer o, naka-video ka na naman o. Ayan, marami na pong videos to si Summer. Na namamasyal po kami sa mall. Sa kagandahan po sa mall, hindi sila mahigpit. O, halimbawa po, mayroong isang dahang may alagang aso pumunta ng mall. Panigurado, kakain din naman yan eh. Siyempre, yung 100 na yan, kung kakain sila, hindi may kita rin yung mall. Kaya kanya lang, ang requirement, kailangan naka-pampers. Yan pong hinihingi nila, mag-pampers, para hindi siya maano, hindi ma-violate yung requirement, magpapampers ang aso. Ano po? Ngayon, ang susunod niyan, matutulog. <laughs> Matutulog. Okay? Hanggang dito yung paligo niya, no? Ayan, pupunasan ko po. Oh. Meron siya pamunas talagang t-shirt na kailangan pati yung tenga. Punasan nyo. Sabagay, malinis pa ang tenga nito eh. Kali, kakapagupit lang. Ayan.
Pinupunasan ko na po para ang next move, susunod na gagawin niya is matutulog. O, isipin niyo po, makakatulog siya ng 3 oras. Ya kasi ano eh, napupuyat din eh. Ayan. Kung anong oras ako matulog, anong oras din siya matulog. Ay, aso ka. Napakahirap pong ano. Ano po, kasi wala na akong trabaho, senior citizen na ako. Sa bahay na lang ako. Kaya kung anong oras ko matulog, di ba, matulog ako alauna, 2:00 ng ating gabi. Eh, ganun din siya <laughs> matutulog. Pag hindi ako babangon sa umaga, hindi muna siya babangon. Hintayin niya ako babangon, tsaka siya babangon. Kasi alam niya, ipaghahanda ko na siya ng almusal. <laughs> At madali lang po siyang pakainin. Atay ng manok. Kung wala siyang gana, huwag mong pilitin. Kung kailan siya magana kumain, tsaka mo siya pakainin. Ano po, ganun lang ang pag-aalaga ng aso. Hindi pinipilit mo. Okay? Punta natin tayo sa pagtulog. Dito na siya matutulog po ngayon. Alam na niya yan. Ayan, no. <laughs> Kumot dito. Eh, basa-basa eh. Kaya presko. Ayan. <laughs> Ayan, ano. Ayan. May tapat na ventilador. Binaba ko para yan, ang gagawin niya yan, matutulog lang. Then pagkagising sa mamaya, meron siya nakahandang pagkain na naman. Ano po, yung nakahanda niya, ito kukunin ko. Ito. Ausi. Binababad ko. Yan. Eh, kung minsan, ninaalok ko siya. Kung gusto niya kumain, ayan. Kung gusto niya, hindi kakain siya. Kung ayaw niya, hindi. Ayan, kumain siya. Oh. Ibig sabihin, nakababad malambot. Hindi na siya mahirapang ngumuya. Oh. Matakaw. <laughs> Sinubukan ko lang siya. Kinain naman niya. Oh.
Ayan, ano. Pag nag-alaga kayo, alagaan nyo na ng gusto, nag-aalaga na rin lang kayo. No, ganito po si Summer. <laughs> Ayan, pag nagsimula siya matulog, oh, anong oras na? Ayan, mag-alauna, menos 10 para launa. Oh, kahit sabihin mo na magising siya ng alas 3, di ba? Napakalaking bagay ang tulog sa kanya. Kanya lang, hindi nga lang siya lumalaki. Eh, lahi nga siyang Shih Tzu eh. <laughs> Maliliit. <laughs> Ano po? O, ano? Tulog ka na? Sige na, baba na yung ulo. O, ano, kain ka na? Takaw mo naman. Wala pong ano eh. Kaya sabi sa akin, may nagsabi, dapat pakainin ko raw dalawa lang, umaga, tsaka sa gabi. Eh, hindi eh. Nasanay. <laughs> Ito po, kahit anong pagkain. Ipamoy mo, patikim mo kung gusto niya, hindi pa kainin mo. Pag ayaw niya, di wag. Ganun po, hindi yung sabi niya, eh bawal kumain ng ganito ang aso. Eh, hindi yun, totoo yun. Hindi naman araw-araw, paminsan-minsan lang eh. Kahit ito, hindi naman araw-araw eh. Kuminsan ayaw niya nito eh. Oh. Umaasa siya sa meron siyang pagkain. Halimbawa, manok. Yan, paborito niya, manok. Kahit anong lutong manok po, basta kursunada niya, patikim mo siya. O yung adobong manok, ganyan, no. Pritong manok. Kumakain pa ng spaghetti to. Ibang klase to si Summer eh. O gulay, kumakain din. Basta gusto niya, pakainin mo. Pero kung ayaw niya, huwag mo pakakainin. Ganun lang po yan. Parang tao yan. Pag ayaw, ayaw. Pag gusto, gusto, sige lang. Hindi naman po nakakasama sa kanila yan. Mamahalin ka pa ng gusto ng hayop mo, ng alaga mo. Sige na, tulog ka na. Mamaya mo na pagpatuloy ito. Mamaya na yan, no? Ha? Matulog ka na. Sige na. Dati, yan, ang ulo. Ibaba na ulo. Matigas na naman ang ulo. <laughs> Alam niyo pa, nakakahaliw po ito eh. Sa totoo lang, nakakahaliw siya. Ayan.
Yung previous niya, yung makapalang balahibo niya, doon yung makikita. Pero ngayon, bagong gupit siya kahapon eh. <laughs> Kaya ngayon, may video siyang bagong gupit. Ayan. So, sinusuklayan ko pa yan. Ayan, no? Kaya kaso wala ka susuklay ngayon sa kanya. <laughs> Ito po yung suklay niya. Meron siya suklay. No? Sige na, tulog na. Kaya hanggang dito na lamang po, ano? Kayo mga kaibigan ko sa aking pong munting YouTube, ano, video. Like, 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 share, share, share. Huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe. Ano po? Easy Summer po, daily routine na po yan, kada araw-araw. Pagdating ng tanghali, kailangan naliligo siya. Sabi ng iba, huwag daw paliguan na araw-araw kasi mawawala daw yung kintab ng buhok. Hindi totoo yun. Maganda nga, pabor nga sa aso, naliligo siya eh. Bakit po? Eh, mainit ang dugo nito eh. Aso ito eh. O, ito, nasanay na siya. Kahit umuulan, bumabagyo, paliguan mo siya. <laughs> Isanay nyo lang po. Pag nasanay, na-adapt na niya yung ganong ugali, huwag nyo sabi, ay, malamig kasi ganyan. Hindi, pag malamig po, nagpapainit ako ng tubig na mainit. Oh. Pagka mainit, kagaya ngayon, hindi na magpapainit ng tubig. Kung minsan, nilalagyan ko pa nga ng yelo eh. Para lang yung lamig madama niya. Siyempre, aso mo yan eh. Kung ikaw nga gusto mo malamig ang tubig mo, eh, di siya rin. Iniinom niya rin malamig. Nilalagyan ko ng yelo. Oh, gustong gusto niya, nagiginawaan siya. <laughs> Yan si Summer. Ano po? Kaya matutulog na siya ngayon. O, sige, hanggang dito na lamang, ano? Mag-subscribe po kayo, share nyo ng share, kaibigan. Nawa meron po kayong mga konting napulot, aral, tungkol po sa aking pagbabahagi sa inyo, no? Ang aso man best friend. Huwag nyo pakakainin tira-tira. Pakainin nyo, parang pagkain nyo, pagkain na natin. O, tosinong ulam namin, kakain siya ng tosino. Isda ang ulam namin, kakain ng isda. Yung iba, yung tinik ng isda, ginagawa pusa yung aso eh. Huwag. Yung iba kakain ng karne ng baboy, yung buto, ibibigay sa aso. Hindi. Pakakainin mo, bigay mo yung laman. At yung buto, sipsipin mo. Yung laman sa kanya. Ganon din sa manok. Basta, huwag niyo ka pakakainin buto-buto. Huwag po ano, tiyakin ninyo na anong kinakain niya, laman.
Laman ng lutong manok, baboy, ganon, baka. Eh, kahit baka, kinakain niya. <laughs> Basta inamoy niya, pinatikim mo, tinikman niya, sige lang. Pero pag niluwa niya, huwag mo na pakainin. Po. Kasi hindi naman niya kakainin niya. O sa tinapay naman, ang gusto niya, yung malalambot na tinapay, pan, ganyan, o ano pa yan, yung hamburger buns, malalambot yan. Lagyan mo ng palaman na keso o cheese, cheese whiz. Eh, gustong gusto niya. O kaya naman, ang palaman, peanut butter. Lalagyan mo ng peanut butter. Kakainin niya. Yan po yung kanya, yan ang pag-aalaga. Kako nga po, no? Dapat mahal mo yung aso mo. Bakit? Eh, babantayan ka niya eh. Ito, kahit saan ako magpunta. Basta dito sa loob ng bahay, lagi nauuna yan. Para sa inspector na nag-inspect muna. Oh, hindi po ba napakaganda, no? Pagtulog naman sa gabi, kailangan matutulog ako, tsaka lang matutulog. <laughs> Yun ang hindi ko kursonada sa kanya. Pag natulog ako alas 2, eh di alas 2 din siya, di puyat siya. Kaya pagdating sa umaga, para siyang hindi mo maintindihan. Ano po? Kaya pinatutulog ko sa tanghali. Yan. Siya binabantay ko, natutulog, pero hindi po. O, kasi wala siyang bantay. <laughs> Sige po, hanggang dito na lamang po ang ating munting video. Ano, kaibigan? Like, like, share, share, and subscribe now na. God bless us all po.